Isa sa paraan ng mga scammer or manloloko ay gagayahin nila ang page ng sikat na vlogger. Ano ba ang iyong dapat gawin kapag nagmi-message sa iyo ang, ang nagpapanggap na malaking content creator? Ang una mong gawin ay dapat tignan mo ang kanilang profile. Kadalasan sa malalaking content creator ay naka-blue badge. Pero kung walang blue badge at konti lang ang kanilang followers, ay huwag ka nang maniwala. Pangalawa na dapat mong gawin ay search mo ang kanilang pangalan sa Facebook. At hanapin mo ang page nila na maraming followers. Kasi kadalasan sa malalaking content creator ay million followers na sila. At kung kaunti lang ang followers, nagbe-message sa'yo na nagpapanggap na malaking content creator ay huwag mo nang replyan. Kasi mapapansin mo naman kung nagpapanggap lang na malaking content creator base sa followers. Pangatlo ay kapag hiningi ang iyong GCash account at sasabihin na papadalhan ka ng pera. At pagkatapos nila makuha ang iyong GCash account at bigla kang may matatanggap na O T P galing kay GCash, ibig sabihin nito ay sinubukan nilang ilagay ang iyong GCash account. At kung hihingi sila ng O T P para maipadala yung pera sa iyo, ay huwag na huwag mong ibigay. Kasi kung ikaw yung pinapadalahan ng pera sa GCash, ay hindi na kailangan ng O T P na galing sa iyo. Ang ibang scammer or manloloko ay sasabihin nila na may kailangan ka munang bayaran para makuha ang napanalunan mo. Pero sa totoo lang, kapag totoong nanalo ka, ay wala ka naman talagang dapat bayaran. May kakilala ako na may natanggap siya na message na nagpapanggap na malaking content creator. At sinabi sa kanya na bibigyan daw siya ng pera kasi isa daw siya sa napili dahil sa comment niya. At yun na nga, hiningi ang kanyang GCash number. Dahil sa wala siyang GCash account, ay pumunta na lang siya sa tindahan na nagpapa-cash in at nagpapa-cash out. At nung ibinigay na yung GCash number ng tindahan sa nagpapanggap na malaking content creator, ay biglang nagtaka yung may-ari ng GCash account kasi nakaka-receive siya ng O T P galing kay GCash. Yun pala ay sinubukan na palang ilagin ang kanyang GCash account sa ibang device. At para makalagin yung scammer, ay kailangan lang ng O T P galing sa may-ari ng GCash number. Kaya kung ikaw, kung may natanggap ka na message na nagsasabi na kailangan nila yung GCash number mo para papadalhan ka ng pera, at pagkatapos mo maibigay ang iyong GCash number, ay may marireceive ka na O T P galing kay GCash. Kapag ganito ay isa tong manloloko or scammer. May isang naka-follow sa akin na nagsasabi na may nagpapanggap daw na ako at nanghihingi daw ng pera. Ang masasabi ko lang ay hindi pa ako nanghihingi ng pera at ito lang yung page ko na pwede niyong i-message. Kung may nakausap kayo na nagpapanggap na ako, ay huwag kayong maniwala kasi napakarami ngayong manloloko. Kadalasang pinupunteriya ng scammer ay yung mga O F W. Kaya ingat kayo palagi sa, sa pakikipag-transaction online.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.